Tingin daw, tita, oh. Psst, tita, oh. Ay, tingin mo ginawa.
Ano ba yan? Kinukutsara mo pa? Ano bang nangyari kay Mang Okak?
Ano mangyari kay Mang Okak?
Ha? Anong nangyari? Ah. <laughs> O, paano daw bading?
<laughs> Bading mo na bakla, bakla. Paano daw bakla?
Paano bakla?
Bakla daw. Bakla.
Paano bakla?
Sarap.
Ano muna nangyari kay Mang Okak?
Ano daw nangyari kay Mang Okak?
Ha? Ano nangyari kay Mang Okak? Ah.
<laughs>
<laughs> Ilan taon na si Uno? How old are you, Uno?
How old are you daw?
Bruho, hindi na kinukutsara ang tinapay. How old are you, Uno?
Nilalagyan niya palaman eh.
Ano pa ba alam nito?
Sa tita Mumu. <laughs>
Asan daw Tita Mumu?
Doon.
Noon. Asan JR?
JR, san? Ayun.
Asan Chuchay?
Chuchay, san?
San Chuchay? Asan Chuchay?
San Chuchay?
San Mamang? Asan Mamang? Ada. <laughs> Si Papang. Asan Papang? Asan si Totoy? Si Totoy na lang. Asan Totoy?
Ay, nako. Ginawa sa tinapay, minurder.
Kunin mo na nga. Asan Totoy daw? Yung tinapay na lang kunin mo.
Ah!
Aba, aba, aba.
Ah!
Bad yun.
Bad boy ka, ah. Ano to?
Ah, Uno.
Diyos ko, ito po ang tinapay ni Uno. Wow. <laughs>
Uno.
Ito, kainin mo na to. Nainis na naman ako. Ayaw na.
Papunta tayo McDo. McDo.
Makdo, tara na. Ay!
Ito pa, na ito daw.
Patugtog ka raw. Kiss mo ako doon.
Uno.
Kiss ba? Ano ito bigla?
Uno. Ang tingnan mo, nanggigigil siya, oh. Sarap.
Ay, nako. Ayaw na kainin.
Ayun na, tinapakan na yung tinapay.
Ayaw sumayaw.
Hinanap niya. Ay, hindi marunong mag-dance.
Dance mo na una. <laughs>
<laughs>
Oh, may mumu dyan. Sige. Dito ka lang, may ipis.
Oh, asan si Arman? Asan si Arman?
Oh. Wala dyan. Dito ka na. May ipis dyan.
Ala, yun na daga.
Ay, daming ipis sa likod mo.
Ala, yun na ipis.
Dito ka, dito. Dito ka. Dito ka. Dance na na. Yeah. Dance.
Ayun na, wala na.
Akin na. Patapon na.
Oh, dance na dali. Tama na ba?